Paano nga ba maging agent dito kay Poppo? At kumita ng malaki sa pamamagitan ng pagiging agent at pag-invite ng host. Siyempre, i-click mo muna ang link sa comment section.ng video na to at mag-register gamit ang Facebook or Google. Pagkatapos mong mag-register, ay pumunta lang sa authentication at i-authenticate ang iyong account. Pagkatapos ay i-click lang ang Go at i-click mo na din ang Bind at ilagay sa Bind ang iyong .gcash account. Pag nakapasa ka sa the authentication, ay pwede ka na agad mag-apply as agent. Ganito lang kadali mag-apply as agent kay Poppo Live. Siyempre, i-click mo muna ang link sa comment section. Pagka-click mo ng link, ito ang lalabas at i-click lang ang Chrome. Dito ay pwede mo nang i-register ang iyong Poppo ID account. At i-click lang ang Get sa gilid at antayin lang na dumating code sa iyong .poppo account. Pero syempre, kailangan mo muna buksan ang Poppo account para makuha ang code. Sa pagbukas mo naman nga ng bot yung Poppo account, ay bot I click lang ang profile sa bot gilid, pagkatapos ay i-click dot mo na din ang inbox para makuha ang code. Sunod, kunin lang ang code at bumalik lang sa link. Sunod, ilagay mo lang ang dot code dito at i-click lang ang submit. Ito naman ang rules sa pagiging agent. 1. Bawal ang tamad once na nag-agent ka. 2. Bawal kang mag-apply as agent kung may agency ka ng sinalihan. 3. Kailangan mong mag-invite ng host mo bilang agent. Dito na nagtatapos ang aking video. Salamat sa inyong panonood.